Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Misteryoso Recap. Sa loob ng walong taong pagiging byuda, na ang mag-ina na lamang ang tanging magkaramay at magkasama, ay darating sa kanila ang isang lalaki, na hindi nila lubos akalaing ito na pala ang wawasak sa kanilang simple at tahimik na pamilya. Yan ang ating matutunghayan mga kayoso sa pelikulang ito, noong taon pang two thousand one na may pamagat na Ito si Aling Vivian, na walong taon ng byuda. May maliit itong kainan o karinderya, mismo sa kanyang bahay. Ito naman si Sarah, ang kaisa-isang anak ni Aling Vivian. Maganda siya at may pagkapilya pa. Laking lola at sobrang mahal na mahal ang yumaong ama, kaya halos araw-araw kung dalawin niya ang puntod nito. Ito naman si Michael, ang biyudong muling magpapatibok ng puso ni Aling Vivian. May-ari ito ng isang talyer. Kung sa panlabas na anyo, siya ay malumanay kung magsalita na para bang isang pari, pero kung sa panloob na anyo, mamaya ay malalaman ninyo kung ano ang tunay niyang pagkatao. Ito naman si Becky, ang nag-iisang anak rin ni Michael. Maganda rin ito tulad ni Sarah. Medyo magkasalungat lang sila ng trip dahil itong si Becky ay mahilig gumala o gumimik kasama ang mga barkada. Ito naman si Nick, na isang mahusay na mekaniko. Hindi basta-bastang mekaniko dahil kung usapang chicks, kayang-kaya niya at talagang matinik. Syota niya lang naman ang magandang si Sarah at ang malupit doon, mga nakaw-nakaw na sandali lamang at patago-tagong mga bembangan na talaga naman dahil lingid ito sa kaalaman ni Aling Vivian. Hindi lang iyon dahil maliban kay Sarah, may Becky rin pala itong kinikarry kung ito'y nasa trabaho at ang pinakamatindi roon, ay sa talyer ni Michael siya mismo nagtatrabaho. Dahil sa tagal na naging bakasyon ni Sarah doon sa kanyang lola, ay hindi na niya alam o nalaman pa na may balak na palang mag-asawa muli ang kanyang ina. Hindi lang yun dahil wala rin siyang kaalam-alam, na sa bahay na rin pala nila ito tumitira. Matapos ang bakasyon, si Nick na ang sumundo sa kanya. Siyempre magandang pagkakataon naman iyon sa kanilang dalawa kaya isang mabilisang yugyugan muna ang sumiklab, katuwang ang tugtog ng gitara ng mga nagiinuman.
Gabi na tuloy nang makauwi si Sarah, at tanging ang yaya na lang nila ang kanyang nadatnan dahil natutulog na ang kanyang ina. Gusto naman sana niya itong tabihan, kaso ayon sa kanilang yaya, hindi raw pwede dahil may kasama raw ito sa kwarto, at ito nga ay si Michael. Batid na ni Sarah kung ano ang pinupunto ng kanilang yaya, pero wala siyang idea kung sino ang lalaking ito. Gayun din naman kay Michael, dahil nga sa hindi pa nito nakikita si Sarah, nagising pa ng gabing ito at nakikinig na tila pinapakiramdaman ang mga nangyayari. Nang mapagtantong tahimik at wala ng tao, lumabas mula kwarto si Michael upang mabusisa, kaso hindi niya inaasahan ang makikita ng kanyang mga mata, nang lapitan niya ang nakaawang pintuan, na hindi na isarang maigi ni Sarah. Kinabukasan na nang ipagtapat ni Vivian kay Sarah ang relasyon nila ni Michael, at ang plano na nilang pagpapakasal. Hindi naman tumutol si Sarah, at kung saan raw masaya ang kanyang ina, susuportahan raw niya ito. Tuwang-tuwa tuloy na tinawag ni Vivian si Michael, upang maipakilala na niya kay Sarah, na lihim na palang nakikinig sa kanilang mag-ina kanina pa. Hindi tuloy maipaliwanag na saya ang nararamdaman ngayon ni Aling Vivian, nang maipakilala na niya sa anak ang magiging stepfather nito, pero mas masaya pa rin kay Michael, yung nakita niya kagabi na talaga naman. Hindi na tuloy nawala pa sa isipan ni Michael ang tagpong iyon sa paglipas ng mga araw. Habang patagal ng patagal, lalo ding tumitindi ang lihim niyang paghanga kay Sarah. Lalo na ngayong siya na ang inuutusan ni Vivian na sunduin sa eskwelahan nito, na ang intensyon ay upang mapagaan at mapalapit ang loob ni Sarah sa kanya. Kinagabihan ay dito na nabad trip si Sarah dahil sa bembang ang rinig na rinig niya sa kanyang kwarto. Kahit anong gawin niya hindi lamang niya ito marinig ay baliwala dahil sadya talagang malakas na para bang sinasadya ni Michael na ito'y iparinig. Tinawagan na lang tuloy niya si Nick upang lumabas, na kasalukuyan namang kasama pala nito si Becky. Pero ginawa naman ang paraan ni Nick at iniwan si Becky kung kaya't makikita na nating magkasama na sila ni Sarah, at dito ay batid na nating mas bet ng mekaniko na kalikutin ang makina ng sasakyan ni Sarah. Ibinabahagi o ikinukwento naman ni Sarah ang mga dahilan kung bakit siya nakikipagkita kay Nick. Maging ang tungkol nga rin sa mapapangasawa muli ng kanyang ina, ay naikukwento niya rin ito kay Nick, na wala namang kaalam-alam ang binatang mekaniko, na ang boss na pala niya ang tinutukoy nito.
Hanggang sa hindi inaasahan ni Nick ang umagang ito, nang makita at madatnan niyang naroroon ang mag-inang Vivian at Sarah sa talyer na kanyang pinapasukan. Mabuti na lamang at na-late siya ng pasok at mabilis ding nakapagtago kung kaya't sa tagpong ito, malalaman na niyang ang boss pala niyang si Michael, ang tinutukoy ni Sarah na kasintahan pala ng kanyang ina. Nagpatuloy sa pagsundo-sundo itong si Michael sa eskwelahang pinapasukan ni Sarah. Niregaluhan pa nga rin niya ito ng kwintas, at talagang ito pa ang nagsuot sa leeg ng dalaga. Lakas na talaga ng tama ni Uncle dahil nagagawa na rin itong laruin si Sarah sa kanyang imahinasyon. Lagi na rin itong wala sa kanyang talyer at magandang pagkakataon naman iyon sa kanyang paboritong mekaniko, dahil malaya nitong nakakalikot ang makina ng anak niya. Kinabukasan ay dito na nagtanong-tanong si Michael kay Nick kung ano nga bang magandang regalo para sa isang babae. Tila nagpapatulong yata si Uncle kay Nick na inakala naman ng binata na para ito sa nanay ni Sarah, kaso nang malaman niya na hindi pala ito kay Vivian, at para pala ito kay Sarah, dito na nabad trip si Nick at muntikan na niyang sugurin ang kanyang boss kung hindi lang pinutol ng isang importanteng tawag ang kanilang pag-uusap. Dahil tuloy sa sobrang pag-aalala, kahit alam ni Nick na hindi siya welcome kay Aling Vivian, lakas loob pa rin siyang dumalaw makita at makausap lamang si Sarah. Pinapanhik naman siya ni Aling Vivian sa kanilang bahay, kahit dismayado at napipilitan. Inutusan tuloy nito ang kanilang yaya upang bantayan sila ni Sarah pero dahil kakunsabo naman ito ni Sarah, lumayo ito at iniwan sila kung kaya't muling sumiklab ang mabilisang genggengan, na itong si Yaya lamang ang nakakarinig at nakakaalam, na talaga naman. Pero sa sumunod ng gabi, dito na makikita ni Michael ang nakagawiang paglabas-labas ni Sarah ng lihim para lang makipagkita kay Nick. Parang ewan tuloy itong si Uncle na para bang naapektuhan sa nakita at di na mapakali habang hinihintay ang pagbabalik ni Sarah. Nang maburyong sa paghihintay, ay pumasok ito sa kwarto ni Sarah at nagsimulang maghaluhalungkat sa mga gamit ng dalaga. At sa pagbabalik ni Sarah, ay dito na nga matutuklasan ni Michael ang isang pangyayaring labis niyang ikakainggit, at labis rin niyang ikakagalit nang hindi niya aakalaing naunahan na pala siya ng paborito pa man din niyang mekaniko.
Wala tuloy alinlangang isinumbong niya ito kay Vivian hanggang sa makikita na nating hindi naman ito pinalampas ni Vivian at binigyan niya ng leksyon ang anak. May paawa-awa effect tuloy itong si Uncle, na para bang hindi niya kasalanan kung bakit ito nangyari. Dahil doon, pinagbawalan na tuloy si Sarah na lumabas-labas pa ng bahay samantalang sinesante na rin sa trabaho itong si Nick ni Michael sa harap pa man din ni Becky, na naguguluhan sa mga nangyayari. Hindi na rin nakapagpigil si Nick at ibinulgar niya ang kanyang nalalaman kaugnay nga sa mga di kaaya-ayang ipinapakita ni Michael kay Sarah. Lalo lang namang naguluhan si Becky sa mga narinig, at labis na lang kung ito'y iwasan ni Michael sa takot na malaman ito ni Becky. Hanggang ang matagal ng pagtitimpi, ay maisa sa katuparan na nang sunduin muli ni Michael si Sarah sa eskwelahan, at dito ay makikita nating nahuli na sa pagdating itong si Nick na susunduhin din sana niya si Sarah. Tila pumabor ang panahon dito kay Uncle dahil sa pagbuhos ng malakas na ulan, na siyang nagpahintulot sa kanila upang hindi na magpatuloy, dahil ayon kay Michael ay mahihirapan lang sila dahil sa baha, na mukhang gawa-gawa niya lang yata. Pagkarating nila sa talyer na mapapansin naman nating sarado na dahil sa umpisa pa lang, ay planado na lahat ito ni Michael para nga sa kanyang binabalak kay Sarah. Siyempre hindi naman maalis kay Sarah ang takot at pangamba lalo na't kakaiba na ang mga ikanikilos ni Michael hanggang sa nag-umpisa ng kumilos si Uncle gamit ang trentay otso, at dito ay tuluyan nang ang naisakatuparan ni Uncle ang matagal na niyang tinitiis. Matapos ang ginawa ni Michael, ay nagsawalang kibo na lamang si Sarah sa takot na baka kung anong mangyari o gawin sa kanilang mag-ina, kahit pa man ding tila wala itong pakialam sa kanya sa kung ano ang pinagdadaanan niya. Sa tulong ng kakampi niyang si Yaya, nagkausap sila ni Nick sa telepono at nagkita sila kinabukasan sa paraang dadalawin lang niya ang puntod ng kanyang ama. Nang malaman naman ni Michael na pinayagan niyang lumabas si Sarah na sa umpisa ay masaya pang nakikipag-usap, ay nagalit na lang itong bigla, na labis namang ipinagtaka ni Vivian kung bakit nag-iba ang timpla ng tono nito. Halos gumuho ang mundo ni Nick nang magsumbong na sa kanya ang kasintahan hanggang sa makikita na nga nating magkasama na ang mga ito upang may parating at malaman na ito ni Aling Vivian. Ganoon sana kaso ang balisang si Michael ang bumungad sa kanilang dalawa, na tila kanina pa nag-aabang. Nagkataon pa naman na abala si Vivian sa pag-aayos nito ng sarili kung kaya't wala itong kaalam-alam sa nangyayari na sa loob ng kanyang bahay, dahil dito kay Michael na tulirong-tuliro na at di na rin nakakapag-isip pa ng tama, na kahit anong pakiusap ni Nick at Sarah na ito'y sumuko na, ay parang wala lang itong naririnig.
At sa paglabas na ni Vivian, na agad uminit ang ulo nang makita si Nick na kahit anong pagtatanong niya kung bakit, ay ni isa ay walang sumasagot sa kanya. Nanginginig na sa takot itong si Michael na siguradong nababahala na dahil sa kanyang ginawa hanggang sa isang putok na nga ang umalingawngaw na sa kasamaang palad ay para iyon kay Aling Vivian. Nababahala na tuloy ang kanilang yaya dahil sa narinig kasunod ng mga pag-iyak at pagsisigaw ni Sarah na hindi sila makapasok dahil inilock ito ni Michael. Binalak naman ni Sarah na agawin ang trenta'y otso kay Michael hanggang sa dalawang magkasunod na putok na naman ang umalingawngaw, na sa kasamaang palad ulit, ay para na pala iyon kina Sarah at Nick. Labis nang hindi mapakali itong si Yaya hanggang sa isa pang putok ang narinig nila, at malalamang isinunod na rin pala ni Michael ang kanyang sarili. Sa tulong ng mga tanod, matagumpay nila itong napasok ngunit sa kasamaang palad, ay huli na po ang lahat. At dito na nagtatapos ang ating pagre-recap mga kayoso, kaya kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, ay paki-subscribe na lamang po ang channel kong ito, mag-like, at mag-iwan na rin kayo ng inyong mga komento na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat mga kayoso, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mister Yoso Recap.